Eh, ito pala yung nangyari mga kababayan, panoorin natin ha. Uh, bangga talaga oh. Ulitin natin. Sarap panoorin eh. Oh. <laughs> Teka, teka. Ito yung uh, balita nung uh, August eleven, di ba? Kikita nyo naman dyan sa video yung uh, warship ng uh, China, C C G, ay uh, sumalpok, nagsalpukan yung parehong uh, vessel ng uh, uh, China. Kasi nahabol nila yung uh, vessel ng uh, Pilipinas eh, yung uh, Teresa Magbanua eh, di ba? Mga kababayan, mamaya magbibigay ako ng opinion sa tingin ko kung bakit talaga nagsalpukan ito. Pero totoong dahilan kung bakit sumalpok yan. No? Panoorin muna natin to. Basahin ko lang, no? Ito, uh, the B R P Teresa Magbanua and the B R P Suluan were uh, supporting thirty-five Filipino fishing vessels before they are tailed by the Chinese ships. Ayan, no, maghahatid ito eh. Usually, yun ang kanilang ginagawa eh, no? E teritoryo naman natin ito, eh, patuloy pa rin itong pambubuling na gaganap nitong C C G sa mga uh, P C G natin at sa mga mangingisdang Pilipino. Atin yan. Malinaw na atin yan. No? Eh talagang likas na, ewan ko lang kung ano ginagawa nitong mga C C G, C C G pa rin. Ay bully ng bully. Panoorin lang natin ulit yung video at sasabihin ko sa inyo yung totoong dahilan ba't nagbanggaan ito. Ayan, binubuntutan sila. Dali, basahin ko lang, no? A People's Liberation Army Navy, P L A Navy ship was seen getting uh, dangerously close, ayan, no, in a show of uh, forces in the region before the crash happened. Kikita nyo yung uh, warship, may malaking kanyon, no? Panggera to eh. No? Tapos binubulo nila yung vessel lang, hindi naman na uh, warship itong uh, binu binubuntutan nila ng, uh, sa Pilipinas. Ano lang ito, transport vessel lang ito or passenger vessel lang ito. Eh, laking barko nito, laki ng kanyon, no? 'Di ba? Ito naman yung isa.
Ayan, no. The, uh, the B R P Suluan was uh, targeted with a water cannon. At tinitira, tinitira sila ng uh, water cannon. Yung tubig na dumadaan dyan sa barko nila ay hindi naman kanila. Dagat ng Pilipinas yan, no? Tinitira tayo ng sarili nating dagat. Ayan, water cannon before the Chinese Coast Guard ship was struck by uh, the Chinese Navy in the high-risk maneuver. Kasi oh, ang lapit ng distansya niyan, talaga mag, uh, delikado yan, mga maneuver na yan. Itong uh, C C C C C, ewan ko ba? Okay. Ayan, oh, lapit oh. Ayun. So doon sumalpok. Ito yung uh, ito yung uh, Teresa Magbanua, ito yung isang uh, vessel ng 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 C, ano ba yan? C C G, no? Kaya pag ganyan yan eh. Tapos galing dito sa gitna yung warship. Ganyan na nangyari. Paano ba? Ayan. Yun, ganun nangyari. Parang gumanon eh. No, parang gumanon. Yun. Sasabihin ko kung bakit gumanon yun, ha? Kaya lang. May iniwasan eh. Teka, teka, teka. Balik ko lang, ha? Basahin ko lang to. After the crash, the Philippines, Philippines Coast Guard offered support for the Chinese Coast Guard uh, vessel, including man, overboard recovery, and medical aid. Kita nyo yun? Kung gaano ka-professional ang uh, P C G natin. Matapos silang binubuli, no? Nag-offer pa ang P C G ng tulong. Napaka-professional. Yan ang makadiyos na gawain. Naisip nyo yun mga kababayan kung gaano kagaling. Hindi kasi ano tayo eh, uh, madiplomasya kasi tayo eh. Uh, madiplomasya itong mga P C G. Kumbaga, kahit nasa tama sila, sila pa rin yung nagpapasensya. <clears throat> Kasi mahirap naman talagang uh, bangga eh, talagang magkakaroon ng digmaan. So utak ang ginagamit ng P C G dito. Okay.
P N Teresa Magbanua N R R P seven zero one. Medical personnel aboard should you need any assistance. We are willing.
You know, kita nyo yung nangyari dun sa vessel na sumalpok, parang, uh, nayuping lata, parang napuping lata. <laughs> Eh, matulis yung unahan ng barko na yun. Naging flat eh, naging pango eh. Malambot yata yung lata nila rito, mga kababayan, na ginamit eh. Kupi eh. Sigurado, pag ganyan na yung malakas na impact na yan, eh merong masasaktan niya na mai-injured na crew dyan, mga Chinese na crew dyan sa mga barko na yan. Sigurado, bago sumalpok yan, nambilog yung mga mata niyan. Di ba ganun yung mata nila, singkit? Nung nakita nilang pasalpok yan, gumanon yan, yung mga mata nila dyan, sigurado eh. No, ayan, another clip released by the P C G shows the extent of the damage to the Chinese Coast Guard ship. Eh, kasalanan ninyo yan. Kung bakit kayo nagkaganyan. Habol kayo ng habol eh. Saka parang hindi kayo makahabol. Mahina pala yung mga barko nito, mga kababayan. Maliit lang yung vessel ng Teresa Magbanua, hindi mahabol-habol. Eh, ang lalaki nito. Ba't ganon? Tuloy natin. Yun, no? Tapyas yung dulo eh. Sabi dito, a full video release without sound shows, uh, the build up the crash as tensions in the South China Sea remain high. Ayan yung mga video. Bumuntot pa rin pala eh. Oh. Pero hindi mahabol-habol eh, no? Forward ko konti. Ayan, so ayan na yung sumalpok na, oh. Ayun, oh, ayun sa side yung binangga, oh. Itong, uh, warship, gas-gas lang. Pero yung maliit na vessel, talagang yung unahan eh, nawala. Ay, meron talaga mai-injury dyan. Injured na ano, Chinese ano, crew. Ayan na, umiwas na. Ayun, oh. Kita nyo yun, no? Bumubomba pa rin ng tubig kahit tapyas na yung unahan, no? Sigurado nataranta tong mga to eh. Oh. Buti hindi lumubog. Ayun na, umiwas na yung warship. Pumunta na rito sa kanan.
Okay. Ikat ko na yan dyan. Ganito yan mga kababayan. Kung mapapansin nyo, di ba magkabuntot yung dalawa? Ganon. Tapos bigla may dumating dito. Ang, uh, ang uh, intensyon nitong warship na to, tatakutin yung uh, uh, vessel ng Teresa Mag- Magbanua eh. No? Parang tutumbukin. Ngayon, siguro, nung napansin nila na mukhang aabutin yung Teresa Magbanua, eh, kumabig sila. Kumabig sila, kaya sumalpok. Gumanon eh. Napansin ko sa video, umiwas yung uh, warship eh. Gumanon, kaya nagsalpok. Nung nakita nila mukhang aabutin, umiwas sila. Dahil kung hindi nila gagawin yun at natumbok yung Teresa Magbanua, sabog ang barko na yan, maliit na yan, kasi ang laki ng barko na yan. Sigurado may masasawing crew ng uh, Philippine Coast Guard yan. At kapag yun ang mangyari, ay ibang usapan na to. Baka dito na pumasok ang uh, alin natin ay U S A. At uh, kung ano man ang mangyayari nun, di natin alam. Maaari, di ba? Alam nila ang mangyayari kung ayun ay tinumbok talaga nila. Ngayon, hinayaan nilang sumalpok sila doon sa kapwa nila Chinese. At least, walang masyadong magiging uh, malaking problema. Sila-sila yan eh. Gets po ninyo mga kabayan. O, kahit ulitin natin yung video, kahit ulitin nyo, mapapansin niyo, gumanon yung warship, iniwasan. Kasi mukhang sa tingin nila, matutumbok na nila yung, ano, eh, yung uh, Philippine Coast Guard. Eh. Kaya sumalpok na sila. At least sa kanila, okay na tayo magsalpukan. Huwag lang natin matumbok yung ano. Oh. Alam nila yung maging consequences na ginagawa nila. Yun ang sa tingin ko ang totoo nangyari. Kaya nagsalpukan sila. Takot din silang talagang sagasaan itong uh, Teresa Magbanua. Okay? So sana eh, tigil na itong pambubuli ng China na ito. Bully ng bully. Kumbaga karma na rin nila yan eh. Diba? Sigurado pagbaba na itong mga crew dun sa China nila, bilog na ang mga mata niyan sa gulat ng pangyayari. Magmumukha ng mga Pilipinong mapuputi ito pag uwi dun sa kanila. Maging ganyan sila. Ganun ang mga mata niya. Sa gulat ng pangyayari. Hindi naman sa ano, no? Eh, kayo nga, eh, tingnan nyo ginagawa niya. Meron pa naputulan ng daliri nung dahil sa mga panghaharas nila na yan. <clears throat> At least nagpapasensya pa rin. Kahit maliit lang ang aming bansa, ah, andun pa rin kami, kahit kami nasa tama, nagpapapas-, nagpapasensya kami para lang manatili ang kapayapaan dyan sa region na yan. Okay, so iwan kayo ng comment mga kababayan dyan. Ano ba sa tingin niyo? Yun, sa tingin ko, iniwasan nilang matumbok kasi alam na nila ang mangyayari. Diba? Okay, subscribe sa mga bago. Pa-share ng video mga kababayan. Iwan ng comment. God bless.
Live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.